Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, itong battle na re-review natin fourteen years ago at uh, na-excite ako. To be honest, kita naman sa itsura ko. Na-excite ako guys kasi uh, ito yung battle ni Apekz versus Snatch. So shoutout ulit kay Lobella Nadwa sa pag-request mo na bat sa battle na to kasi uh, ikaw ang unang nag-request nito, di ba? Kaya, kaya ngayon lang natin mare-review yung battle na to. So bakit ganun kasi ganun ako ka ka-excited ma- ma-review to? Kasi naalala ko yung battle na to eh. Naalala ko yung battle na to. Hindi ko alam kung anong year ako pero for ano eh, sa pagkakalam ko high school ako nito. Ano, uh, naririnig ko yung mga linya ni, ni Apekz habang nasa school ako. So, uh, feeling ko ma ano ko yun eh, mare-recall ko yun kapag narinig ko yung mga verses ni Apekz dito. Basta sobrang lap trip ng mga lines ni Apekz dito. Hindi ko lang masyadong matandaan kung ano pero uh, maaalala ko yun kapag narinig ko to. So yun, shoutout ulit kay Lovella Nadwa sa request na to. At uh, sa mga viewers natin, sa mga uh, nagre-request ng video, pambawi nyo naman no. Order naman kayo sa Shopee, you guys. Uh, link nasa description. Tulungan nyo rin ako na uh, kumalat yung uh, clothing brand natin. Diba? Yun, tulungan nyo, tulungan nyo ako, suportahan nyo rin ako doon. Okay? So yun, uh, Apekz versus Snatch, huwag natin patagalin to. nine minutes lang yung battle. So I think mabilis lang natin to ma, ma matatapos. So let's go.
All right, one minute, Snatch.
Yeah. Pare, pares tayong taga Valenzuela. Sana ikaw yung natutuwa. Kasi pare, mamaya-maya, para ka nagluluksa. Ako pa yung binangga. Tikman mo kung paano, pare, kung paano ako maging walang hiya.
<laughs> Na, naalala ko na yung, mga, yung ganitong delivery, oh.
Pare,
So, mesmerizing memories, guys.
paano kung mo ako titirahin? Pare, wala ka pang, di mo kakayanin, di ka aabot. Pare, maghanap ka pa ng panukat. Hindi ka sapat sa akin, pare, para lang kitang gagamba. Ako'y aking kang sinasapot. Ang pangalan niya, Apekz. Kakainin ko parang Skyflakes. Kasi mamaya-maya, kakagatin ko na pati aking break. Pati yung neck mo, babaliin ko, pare. Hindi bagay siya matapatan ng spotlight. Dapat sa'yo, tinututukan ng Armalite. Wala nang tao, wala nang crowd. Okay lang yun, pare. Basta sa akin yung mga tao ay proud. Ayoko ma-choke. Ikaw na lang kumain ng choke kung gusto mo, pare ko. Kasi pare ko, <laughs> lalasing ako pero yung mga freestyle ko, pare, hindi pa rin malalaos, pare. Kumain ka na lang ng saging. Bawat minuto, <laughs> pare ko. Para ka chonggong hilaw. Nagsuot ka pa ng Pilipino, hindi ka naman Afrikano. Pare si Apekz.
<laughs> Tangina. Laptop si Snatch eh, no? Halos walang kumonekta kay Apekz sa freestyle niya eh. Okay, Apekz tayo, guys. <laughs>
One minute.
Alam mo, Snatch, ang pangit mo pala. Tingnan mo naman, nagsusombrero yung paa. Utak mo maliit parang
Diba? Yun pa lang, tangina, panalo na kaagad. Kumonekta yun. Two lines. Ganun lang naman palagi eh, no? Uh, way back, no? Sa ganitong battle. one two one two naman yung ano eh, mga punches dito eh, do. So, ganda nun.
One minute.
Alam mo, Snatch, ang pangit mo pala. Tingnan mo naman, nagsusombrero yung paa.
<laughs>
Utak mo maliit parang bulilyo sa bingo. Takpan mo nga yung mukha mo, Eugene Domingo. Payong kapatid, pare matuto ka mahiya.
Naalala ko yun.
Ikaw yung bidang bakla, sa maalaala mo kaya. Ang ganda ng pormahan mo pare, ano ka, Meksikano? Bading ka nga siguro kasi kala mo, sexy ka, no?
<laughs>
Gusto mo ako mata... Gusto mo ako matalo? Pwes, magsisisi ka. Madali ka lang sagutin, parang test sa Civica.
Mystica. Civica.
Kahit kamag-anak mo si Gloria, hindi mo to mapupolitika. Siya ang nagturo ng split kay Mystica.
Ah. Diba sabi sa'yo, maalala ko to eh. So yun, yun, yun nga yung Mystica. Ayos, ang galing nung ano, ahon pala to, no? Ahon. Okay. Sige, tapusin muna natin yung round one ni Apekz. Pero tayo na sulit, sulit. Sarap ulitin nun.
Pare, hindi ka malakas uminom, matakaw ka lang sa pulutan. Mag-ingat kayo kay Snatch. Snatch, baka kayo madukutan. Sa dami ng mga kalaban, ba't ako pa ang napili? Bubunutin lang kita parang buhok sa kilikili.
Buhok sa kilikili.
Hindi nakakawili ang mga tira mong baldog. Puto ka na sa bungo, anak ka pa ng baog.
Panis! Diba? Ganon kalupit mag one to one to si Apekz. Before, diba? Kasi ngayon naka naka four bar set na si Apekz eh. Pero andun pa rin yung multis. Pero kung babalikan nyo, tangina, si Apekz isa yan sa mga, ako di ko naman ano, hindi ko naman uh, tinatago. Si Apekz isa yan sa mga iniidolo ko. 'Di ba? Isa yan sa mga iniidolo ko si Apekz sa uh, pagdating sa sa battle rap. Ayan. Alam ko nasabi ko na to ng ilang beses, pero marami tayong bagong viewers, marami tayong bagong uh, subscribers. So sa mga uh, di pa nakakaalam, no? Top five, hindi ko na susunod-sunurin. Diba? Kasi mahirap eh. Mahirap pag sunod-sunurin to. So, syempre ang top ano, uh, pasok sa top five ko. Uh, syempre ang Mister Undefeated, Mot, Sixth Threat, diba? Lhipkram, Apekz, and uh, yung isang hirap eh. Hindi ko na sinama si Loons kasi hindi na eh. Hindi na para ipasok si, si Loons sa top five. Ibang klase na yun eh. God level na yun eh, 'di ba? Mot, Sixth Threat, uh, Mot, Sixth Threat, Apekz, Lhipkram, Sinio. Sila ang top five ko. Pero iba pa rin yung kategory sa ano ah. Overall to ah. Pero syempre kapag ka- kategory ng uh, mga comedy, mga jokes, Sinio andyan pa rin. Cripli, Jonas, Husky, uh, may isa pa. Topper? Topper ba yun? Nakalimutan ko na kung sino yung isa kong uh, pasok sa top five. Basta sila. Yun. Round one. Hindi, wait lang. Kailangan pa ba natin i-judge tong battle na to? Siguro, ano na lang eh, reaction na lang natin eh, no? Yun, uh, effective jokes, effective comedy, plus entertainment pa yung kay Apekz. Para sa akin, one, yung every uh, palit ng linya, every palit ng, ng topic, kumokonekta yon. So, I think it's a ten six in favor of Apekz. So, six lang. Although hindi siya nag-choke, pero andun na eh, papunta, garalgal na yung takbo ng performance ni, ni Snatch eh. So, I think Apekz tayo dito. ten six.
Two, one minute.
Sabi ni Apekz, pare, ako is snatcher. Pare, yung tatay mo parang pusher. Mamaya dumikit ka sa akin, bibigyan pa kita ng tutor. Lakapin mo na rin usok ng scooter. Pag uwi mo sa bahay nyo, pare ko, sa akin, pare, parang ka lang kuneho. Ako ang mga ngaso. Takbo ka ng takbo. Kasi ang kalaban mo, asintado. Ikaw ay napakatisoy. Pero bakit ganyan ang pagmumukha mo? Parang inanay na kahoy.
Oh.
Yung pormahan ng kalaban ko parang swagger, pare ko. Kasi siya, new schooler, ako yung old schooler. Pero siya parang J J Monster. Sa akin ka pa tumapat, pare ko. Hindi ka pa sapat. Nalulungkot ako. Kasi pare ko, umuwi na yung mga tao para hindi ka, hindi ka nakatikim ng sumbat.
<laughs> Gag. Sablay.
Bibigay pa rin ako ng mga liriko, pare ko. Kahit nagtatawanan yung mga tao dito. Sabi mo sa akin si Mystica, bakit ganun, pare? Kamukha na mo hawig mo si Charong Cuneta.
<laughs> Tangina, nakakatawa, nakakatawa mag-perform si, si Snatch. Doon na, natatawa ako sa kanya. <laughs> Hindi ko alam kung kung lasing ba siya or what eh, di ba? <laughs> Nakakatawa mag, mag-perform si, si, si Snatch, gagi. Si, si Apekz chill lang. Ha? So, pakinggan natin to.
Yo. Wala kang kwenta ka battle, daig mo pa may cancer. Lumayas ka dito, hindi to audition na agogo dancer. Saluduhan mo na lang ako, tawagin mo ako sir. Kung nandito ka ngayon, sino nagbabantay sa talyer? Mga magulang mo na mismo nagsabi ang pangit mo since birth.
Bars.
Mukha ka lupa, bagay sa'yo ang titulong Miss Earth.
<laughs>
Sa Venezuela, driver lang siya ng pedicab. Ginagawa niya lollipop, yung gamit na Johnson Buds. Tae ka, pangotra sa'yo, Diatabs.
Kadiri.
Tatay niya si Mister Krabs, yung nanay niya buntis may abs.
<laughs> Ayun, naalala ko yun. Naalala ko yung, ano, yung nanay niya buntis may abs. Tayo na sikat na sikat yung linya na yun nung high school ako, puta, naririnig ko yun sa sa mga room. Okay, inang yan. Pinapanood nila to. Ang lakas ng ano ng cellphone nila. Alam niyo naman yung cellphone before, 'di ba? Malalakas yung speaker. Puta, naririnig ko yun, oh. Buntis may abs. Puta, eh, pagkakanood ko, Apekz versus Snatch yung pinapanood. Ganon ka sikat yung battle na to before. Kaya hindi nyo rin mapagkakailan na yung iba is ano pa sa akin, refre ano eh, uh, parang nare-refresh eh, di ba? Pamilyar pa sa akin yung ibang linya.
Tatay niya si Mister Krabs, yung nanay niya buntis may abs.
<laughs>
Pag ako ka... Yo, pag ako kalaban mo, hindi mo malala sa patagumpay. Maliliit ka sa akin parang dahon ng malunggay. Ito yung walang humpay pero huwag kang malumbay. Ipagmalaki mo na lang na lamang ka ng tatlong paligo kaysa sa Bombay. Pare, kung basketball lang to, malamang hindi ka na nakashoot.
Lokohan.
Gangster ka nga pero tira mo puro pa-cute. Dapat sa'yo minumute para hindi na marinig ang iyong tinig.
Pare ko, oh.
Walang kwenta tong basurang to. Tapon na yan sa Ilog Pasig. Oh!
Tang inang yan. Body bag, pre. Enough na yung round one ni Apekz para sakupin yung first two rounds ni Snatch eh. Ganun kalakas yung ano, ganun kalakas yung yung round one ni Apekz. Tapos papatungan pa ng ganitong ganito kalakas na na round two. Wala, men. It's a body bag na malinaw. Parang ano, napanood nyo ba yung Luniverse Gap? Parang ganun yung ano eh, performance dito ni, ni Apekz eh. Parang wala na dapat pag-usapan puta, all three rounds Apekz. Ganun, parang ganun lang.
Yung kalaban ko, pare, sa amin, sa lugar ko, kay O G. Siguro ikaw sa lugar nyo, ikaw O G A G. Paliwanag ko pa sa'yo, ikaw ay gago, para kang minudo na kinain ko, pare. Sa aso, yung titira ko na lang, papakain ko sa aso. Samantala sa'yo, buto-buto. Nakita kita sa P C, pare. Akala ko, kunyari kayo nag-iisip. Yung pala, humihigop, humisip-sip. Kasi pag pumunta ka rito, para ka napiplip, dumayo ka pa sa Pasig. Pare, para lang mag-trip. Pag uwi mo sa bahay nyo, huwag kang magtaka kung ikaw ay mabad trip. Ay. Teka lang, sila yung nagtatawa na. Kasi nga, pare, yung kalabang ko, pare, parang basurahan. Tang na, tinabunan ko ng tinabunan. Kahit anong leche plant, putang ina niyan. Kahit ako'y nagtanim, parang naglaro ko ng zombie and plant.
Zombie and plant.
Eh,
<laughs> Baliktad.
wala ko na akong masabi sa kalabang ko kasi, pare, parang feeling ko ako'y dihado, pero huwag kang mag-alala, pare ko.
<clears throat>
Ako'y agresibo, dire-diretso pa rin aking panalita ko, parang politiko, pare. Tawag mo nga si Noy Noy. Kaya lang parang abnoy.
Proceed tayo kay Apekz dito.
Tingnan niyo si Snatch, mukhang pamilyar. Kahawig niya yung mga batang singer ni Manny Villar.
<laughs> Tanga na, yun ba yung ano, nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Yun yun eh, di ba?
Yung mga batang singer ni Manny Villar.
<laughs> Tang ina yan. Alam ko yun, naalala ko yun. Yung dagat ng basura. <laughs> Tang ina, solid ah.
Magkasing asim ang kilikili mo at ang sinigang. Wala kang pinagkaiba sa lupang hindi nadidiligan. Tigang! <laughs> Ang amoy mabantot, kaya pag nakikipag-date sa babae, walang sumisipot. Pag nagsasalita ka kasi para ka na rin umuutot.
<laughs>
Ang, ang baho ng bunganga mo, ba't hindi mo sabunin? Kahit maligo ka ng pabango, mabaho ka pa rin. Mamba, mambabarang ang sagwa mong pagmasdan kasi parang sa lapad ng noo mo, pwede nang gawin paliparan. Walang papansin sa'yo dito kahit ikaw ay mag-ingay. Parehas kayo ng ulo ni Crazy Kyle. <laughs> Pare, ikaw ang dahilan kung bakit mabaho sa bahay nyo.
Ang bahay nyo, amoy bahay nyo. Ewan ko ba kung bakit ikaw ay nagkwintas. Tingnan mo naman sa pagmumukha mo, puro na pintas. Ang kapangitan mo, malala na to. Sa tuwing tinitingnan ko yung paa ko, mukha mo ang naaalala ko.
Bars!
I'm Carl,
Tang inang yan. Puta. Ayun. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko na bibigyan ng hatol yon. Malinaw yon, Apekz, no? First round pa lang na Apekz, kaya na niyang tapatan yung ano eh. Sobra pa nga eh. Sobra-sobra pa nga yung round one na Apekz. Kung i-, kung isus-, uh, susumahin mo yung one, two, three ni Snatch, enough yun pa. Ano lang yun. Sobra na yung round one ni Apekz doon sa tatlong round ni Snatch. Tapos, meron pang rounds two and three. Putang ina. Guys, body bag yun, pre. Apekz yun. thirty to eighteen. Actually, hindi nga dapat eighteen yun eh. Diba? Pero, Apekz, all three rounds.
one of the judges. Uh, I think Apekz got the first round, then sec- second for him. But the third, I think Apekz got it. So Apekz.
What up, Six the North Star Ampon, uh, still representing Heatstroke. All right. <laughs> All right, uh, first round, Apekz, second round, Apekz, third round, Apekz. So I'm giving this to him.
Yeah.
Hi, I'm Elia. I'm one of the judges.
Some, something else.
Like Carl, uh, mas preparado Apekz. All three rounds go to Apekz.
Yeah.
Yo, what up, Shay? Uh, kitang-kita, walang kaduda-duda.
Shay.
Apekz.
Nag-rap.
Solid din. Yeah.
What's up? I'm Noam Pamampon. Yeah. Lamang si si Apekz ng tatlong round. So yeah, Apekz.
Alright, cool. Narinig niyo naman lahat. Lahat ng botos panalo. Five votes to Apekz.
Apekz.
Make some noise! Apekz, Valenzuela representing. All the way from Valenzuela, these two. All the way. All the way.
Yeah. Apekz, all three rounds. I did enjoy that battle. Diba? Parang way back. Diba? Parang binalik ako sa ano eh. Binalik ako sa high school days ko, guys. Ganon yung ano feeling nung habang pinapanood ko tong ano battle na to. Thank you sa nag-request na to, Lobela Nadwa. Salamat sa request na to. Sarap panoorin. Sarap panoorin nun. Okay, <laughs> yun lang. Yun lang, yun lang. Ah, kitang-kita, lamang na lamang si, si Apekz doon. Ang ganda ng one two one two na pinakita niya. Tapos, si Snatch naman, di ko alam kung lasing ba siya or what, pero hindi enough yung baon niya para pataobin yung ganong Apekz. Grabe yun. Okay, so yun, shoutout ulit. Uh, Lobela Nadwa, salamat and uh, kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.